A few moments later.
Do it! No! Make your dreams come true!
Please, no! No!
Just do it!
No! No!
Another one.
Oh, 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 I can't live without.
Oh my God!
I can't breathe without your
One eternity later.
Hi guys, dito tayo ngayon sa Puka Beach. Update ko lang kung anong meron ngayon. December five, twenty twenty. Yan guys, may bagong dating na bangka. May mga lamang bisita. Nakabenta ka, ante?
Oo, matubo naman oh.
Tsahin ko yan, tsahin ko. Nagbibindors dito sa Puka Beach. Si Auntie Petra. Guys, papakilala ko sa inyo mga tropa dito sa Puka Beach ha. Yan si Bobong.
Gapo.
Yan si Jan Jan. Yan si Nono. Wait, bahay namin yan. Ayan guys, nakita nyo sa likod ko. Sila mga vendors dito ng mga souvenir. Yung Puka Shells ba? Famous kasi ang Puka Shells dito sa Puka Beach. Yan ang Puka Beach. Mahaba, hanggang dulo pa yan. Hanggang dulo pa. Puka!
A few moments later.
Guys, maninihi sila. Subukan nila kung may makuha silang sihi. Update ko lang kayo mamaya pag anong nahuli lang sihi. Kung meron silang maraming nakuha.
A few moments later.
Yan ang buko. Yan ang tinitinda nila dito sa mga turista. Dito sa Puka Beach. Nandito ako guys sa, sa gilid. Nagduduyan. Habang hinihintay yung mga nanihi. Nasa duyan ako ngayon, nakaupo. Tignan natin mamaya kung marami silang huli o nakuhang sihi. Kasi medyo malakas ang alon. Mahirap manihi ngayon, malakas ang alon. Dati po, yung hindi pa pandemic, wala pang pandemic, maraming buting, island hopping na pumupunta sa Puka Beach. Kaya yung mga simpleng vendors ng mga souvenir, tapos yung mga simpleng nagtitinda ng buko, o kaya anong uri man ng drinks. Kasi walang tindahan dito sa Puka Beach eh. Malayo pa. Nakakabenta ng sapat. Pero ngayon, patsambahan. Wala na nag-open ng Boracay. Yun din po yung trabaho ko rito. Nagtitinda ako ng buko, fruit shake, o anumang drinks, mga tubig, soft drinks. Eh, nag-pandemic, humina yung bisita, yung mga turista, na lockdown. Nawala kami ng trabaho. Bali, nagsimula ako ng vlogging. Nagbablog ako nung pandemic na. Kaya, habang pandemic, magbablog ako. Basta sumunod lang ako sa protocol o patakaran tungkol sa pandemic. Uh, yung nakikita nyo, tatlo mga vendors yan dito sa Puka Beach. Eh, walang bisita, walang turista, isang bangka lang ang dumaong, gumala yung turista. Eh, wala ata silang nabenta doon.
Kaya, yung ginagawa nila, hintay muna lang sila ng baka sakaling may dumating na bangka uli. Di ba kilala niyo yan guys, si Bochog? Yung lagi kong sinasama sa vlogs ko. Naglatag siya ng banig. Para kung in case may bisita, may turista, pwedeng paupuin dyan, libre naman yan. Basta mag-order lang ng buko. Kasi buko lang available namin ngayon eh. Ay, nila pala nila. Kasi hindi pa ako rito kasali. Dalawa lang, Chog. Dalawa lang ilagay mo. Ito guys, dito si Jan Jan. Parating na. Tignan natin kung may na marami silang nahuli sihi. Eh, at least meron kahit konti ito.
Malangoy pa ako. Hindi ko sinunon, layo.
Hindi pa tayo magkakasama.
Ay no. O, takas si Bubu.
Malakas kasi alon eh.
Sakto naman. Core naman. Lakas na ng current.
Dito na pala si Bubong. Hindi natin napansin.
Wala pa.
Meron din siya nakuha, kaso konti nga lang. Pero okay na yan. Pero nakabenta na kayo.
Oo. Lima.
Lima, limang buko. Ay, pwede na. Yun lang.
Tapos isa.
May drinks pa.
Siyempre.
Pwede, pwede na.
Dose pa naman yun. Dose. Dose yun. Dose.
Pitong ano, S M B tsaka isang ano, San Miguel Light.
Bali walo. Ay, okay na. So guys, andito na si Nuno. Tignan natin kung marami siya nakuhang sihi. O, dami. Yan guys, may bagong daong na bangka. Kaya yung mga vendors kanina rito, pumunta doon.
Bubukang ka na? Siguro siguro? Baka ba ka?
Hmm, ibang klase man yo. Ano man klase man
Nakita ko si no, no iba ganito siya pero mahaba.
One eternity later.
Nga nga. Mag alas kwatro na guys. Kaya maya maya tayo uwi. <laughs>
One hour later. Two hours later.
So ayun guys. Ah, uwi na kami. Eh, wala na rin bisita.
See you.
Mga gantong oras.
See you to, see you Monday. See you Monday.
Meanwhile.
Oh my God! Wow!
A few moments later.
Oh my God! Wow!
Ay, sorry ako.